Alright, ice cream, ice cream. Bakit si tatay? Buti ngayon, di masyadong ano, di masyadong malamig.
Oh.
Oh, ice cream kayo, ice cream. Magkano pa tayo?
May twenty-five, May twenty.
May twenty-five, may twenty.
Meron fifteen.
fifteen.
Na yung mga bisita.
Akit na.
Yun po. Kala ko bibili. Yeah.
Ice cream, ice cream. Sino may gusto?
Ah, payos ako anak ko, nagbibiro lang ako. Ewan ko may gusto. Ikaw ate. Gusto mo?
May white.
Kan kan kaya
Kan.
Ice cream, ice cream, ice cream.
Gusto mo ice cream?
Ano na, magkakaroon ng kaibigan mo.
Hindi po. Ay, kumuha po kayo.
Kailangan.
Ay, hindi na po.
Kumbaga ano ba?
Ma ay, gusto ko mamayang ganyan ng oras, oh.
Ayaw po kasi wala. Ay, eh.
Mamili kayo, mamili kayo.
Pili tayo lahat.
Hindi. Tita.
Magka dito sa Bayaw.
Di para mabilin si tatay. Layo ng galing.
Para mabilan si tatay kasi malayo pang nilakbay niyan.
Pinipig.
Sa Um, ano po ba yung flavor daw po dyan?
Pinipig.
Pinakamasarap?
Happy buko salad.
Buko salad po.
Ah, oo.
Okay.
Ayan, buko salad daw sila.
Meron po ba yung may abo?
Tawag kay Panabo.
Ayan.
Panabo.
Bili kayo kasi malayo pa yung nilalakbay ni tatay.
Ikaw, Ate Cha.
Taga saan pa kayo tay?
Angeles.
Saan ka na?
Oo, oh, malayo no.
Pampang.
Ah.
Ah, pang pang-Angeles.
May ilang isang oras din po tay dito?
Ay, kuya ko rugo. Karayo.
May
Mahigit isang oras.
Layo no.
O tay!
Talagang tiyaga lang tayo no.
Manibaog na kuya.
Pangalawa yung pinipig.
one, two, three, four, five.
Lima.
Ikaw, Ate John. Ito.
Six.
Ayan, ano tay? Para ano? Si tatay mano. Buhay na mano.
Mabilan si tatay. Pahingi rin ako, tay. Ay, pahingi.
Walang hingi. Yan. Kalbo, meron ka na?
Sayang, bumili ka na.
<laughs>
<laughs> Ayos na. Sino doon?
Ah, sige.
Wala.
Sino pa?
Sila kay Joel, nandyan?
Kay Morales. Ay, sino?
Isa pa, si Kuya Marlos.
Buko salad din ba?
Saan si ano? Nanay Needs? Naghumiga? Ha?
Marunong tayong mag-boyfriend.
Ilan na to?
Siyam.
Jam. Isa pa po.
Para sampo.
Kuya Marolas, Ate Flor, uh, Nanay Needs. Doon sa baba. Isa na po para eleven.
Ayos tayo ah.
Buti na lang, di masyado malamig ngayon, tay. Pag ano, malamig dito.
Pag malamig, di kami maka ano.
<laughs>
Kasi sobrang lamig dito eh.
eleven.
eleven.
Kada linggo, doon ako sa baba.
Mm-hmm.
Mm, ngayon ka lang makita dito.
O, sabi, sabi lang may bisita.
Ah, ayos pa.
Magkano isa po?
Bali, twenty-five.
twenty-five times eleven. Yan eh. Keep the change na, tay. Thank you po.
Thank you.
Ingat po sa biyahe, tay. Ma, ano po, Yan. Ice cream. Yummy. Ice cream good. <laughs> Tama. Ice cream yummy. <laughs> Mm. Sarap.
Pagkatapos nito, kukuha ko ng tabas. Mm.
Abangan ko dito.
Hmm?
Parahin ko dito.
Ay,
Balangay.
sabi mo kasi balo eh.
Balubad. Pagkasunod ng balat.
Ah, maglaylay.
Para po yung entrance nyo po.
<laughs>
<laughs> Ingat po ta.
Okay, thank you.
Nabintahan nga pero siningil sa entrance to.
Nakaya. Di ba yaw labon? Doon. Ah. Opo, nag-ano po ng yelo ah.
Ganyan kumain ng ice buko. Tinanggal yung stick, tapos hinawakan. Mas masarap kasi kapag kinamay.
Oo, parang ano.
Hmm? Parang kumakain, di ba?
Parang chicken.
Hmm. Makanyan. Sino namiling?
Naka.
Paano kumain?
Ito daw, ito daw ko, oh. Tignan mo.
Mm.